Wala pa, wala pa. Bantay inyong balas.
Ayan, good day mga kabols. Ha, dito tayo ng dagat ngayon para matesting natin yung bagong dating natin na fishing rod. Ah, dito kami ngayon naka-set up. Oh, ayan, naka-tent, may mga upuan. Yan. Ayan, may nilagay tayong mesa.
Wala pa, wala pa.
Yan oh, naka-set up na.
Bantay inyong balas.
Dito tayo, dito yung dagat oh. Masyadong mainit. Shoutout nga pala uh, sa mga kaibigan natin dyan, si Itos Larena, saka si Alden Limgis, uh, Hot Rod Sound Mobile, siya, uh, siya yung may-ari. Shoutout din kay Unico Salburo. Saka ano, may ano pa, tingnan natin maya, may shoutout pa tayo mamaya. Okay, abangan nyo lang guys. Uh, bago pala, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Uh, don't forget to like. Okay, ayun guys, tatapon na natin yung fishing uh, reel natin. Ah, ganyan lang yun. Okay.
Aw, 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 aw.
Ayun guys, ito yung pamain natin oh. Ayan.
Aw, aw.
Ah. Ito yung lure na gamit natin ngayon, gagamitin natin. Ayun lang, oh. Gano'n lang kasimple yung pamain natin. Ah. Kita nyo.
La, nakakuha na ba na? Hmm. Init kaayo didto.
Ayun guys, update tayo.
Unsa pagkakuha ng isda naa po nang usa diha naglangoy-langoy anang.
Uh, binawian tayo ng fishing rod ng mga anak ko.
Oh, duha.
Kaya dito wala tayong nakuha.
Igo ra niya gitugaw-tugaw tong isda oh.
Kaya shoutout na lang ulit tayo kay Kamayo Vlog, Rocky Bulibuli, at kay Carulo Odisar ng Team Laspag.
Ito po nagladlad og taga ng magulang.
Ayun guys, uh, dito tayo para sa Sun Family Sunday.
Grabe sa isda. Murag dili ta makuan aning taga, <laughs> murag makuan ta aning mga bataan ani.
Awa, bebe!